Medyo igagalaw mo lang to dito na kaya. Taas mo konti dito. Para matakbo ka matangos. Yan.
Ay, puta!
Uy! Uy! Ganda ng smile mo ah.
Ganda ng ngiti.
Maganda yung Nakakapanibago.
Di ba nagsasalita?
Pansin na ka pa ano eh, pansin na pansin.
Pansin kasi, pansin.
Teka lang, teka, susubukan ko ah.
Uy!
Good.
Pag polarize boss, anong, anong
Yan lang maputi sa'yo ngayon.
Ayos lang ba?
Ayos, maganda naman.
Oo, oh, ganda.
Ganda.
Paano ba yung tamang ngiti para sa ganito?
Eh, ganyan.
Actually, no,
Di ba? Kasi may O A, may...
Hindi, sakto lang.
Hindi, hindi ka pa sanay eh. Pag gumi- try mo yung ngiti mo normal. Ngayon kaya mong ngiti ngayon. Kabayo.
Grabe naman!
Hindi nakukuha sa practice yan. Kasi nga bagong armor eh. Lagi ka mamigay ng sticker. Tapos magpa-picture ka, magpa-picture. Tingnan mo ako, kunyari may sticker ka. Hingi akong sticker. Picture! Picture.
Ah! Top. Higa sticker, higa sticker.
Sir, may, may sticker ka ba, sir?
Video tayo, video tayo.
Yeah!
Yan! Ang galing!
Ganito, ito, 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 ito. Gamitin mo to.
Ito.
Dapat nakaganon.
Ah, kailangan may muscle control.
Diba? Para magamit mo ng mas maayos yung bago mong...
Ikaw, pwede naman sabi mo. Ano maibibigay mo advice?
Pinapanood ko lang kayo eh. Pati ako parang naano ko yung dito ko.
Yung ganun, no? Ngayon ko lang nalaman yan. Kasi ang ngiti ko, ito lang, ganun lang.
Ito, tingnan mo ito, sa mata. Dapat dito, gaganyanin mo. Diba?
Oh!
Ah!
Okay, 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 okay.
Di, di lang pang motor, pangngitian pa.
okay. Yeah! Kasi dito sa zero one, ikaw ang number one. Tara na pa tayo, ba na pa tayo. Dito boy, dito boy.
Si Boss Summer man.
Boss Jack.
Oh. Bakit? Oh, putong inong gopo ah.
<laughs> Parang galing, parang hindi naman galing sa puso yan.
Hindi, ang ganda nga. Wow, puta, buti na lang lalaki ko, babae ko.
Dali!
Shoot! Shoot ako na rito.
Hindi, pero okay, sakto lang ba?
Ang ganda, ang ganda. Nagbumagay sa bungo mo kasi pinapantay talaga sa Dito yan, yung cheekbone.
Bakit sa bungo?
Ano ba to?
Ah, tama nga, tama nga yung guide nila.
Cheekbone.
Sa cheekbone talaga dapat.
Sa cheekbone.
Ako, ka ba?
Pansinin mo boy, punuin mo yung ngipin.
Hindi, ganda nga eh.
Di ba?
Mas maputi pa sa baka, yung sa kalabaw, boss.
Oo.
Nguya ng nguya ng bago yun.
Kipakbo yun eh.
Hindi, ang ganda. Ang pogi. Ang
Mas maganda, mas maganda.
Pero tam, paano yung advice nyo? Tamang Tamang ngiti.
Elegante, mas elegante.
Tamang ngiti.
Ganito, Pag nagmo-model tayo ng syempre Belay five eh.
Simple lang.
Hindi nga ako iniimbitahan niya para mag-promote tayo.
<laughs>
Ewan ko ba, pero gagalingan na lang namin. Ganito, ganito. Hindi mo pwedeng ipagdikit ang dalawang labi mo. Nakabuka konti. Paninipisin mo, palalabasin, ang ganda ng ngipin mo eh. Palalabasin mo lang yung ganito ng ngipin mo. O, ganito.
Bungad lang, hindi lahat.
Ang ganda!
Yan. Pag, pag magpipicture, ganyan lang.
Pag nakita mo sa camera, ay sinasabi ko sa'yo.
Ganun.
Hindi, masyadong. Huwag mo rin ipapakita yung gilagid mo.
Kailangan na, natural lang.
Oo. Baba konti. Baba mo to konti. Hindi mo to konti. Panipisin mo.
Ah, kailangan may practice pala.
Yes! Sayang yan, gamitin mo yung ganda ng ngipin mo.
Ah, thank you, Boss Jack, sa, sa advice niya regarding sa ngiti.
Sabi mo naman sa bilin, imbita naman ako picture-picture daw.
O, Boss Arch, imbitahan mo naman to si Boss Hammerman. Sayang yung motor eh, hindi nagagamit.
Oo eh.
Sayang yung motor.
Sayang yung motor.
Thank you, Boss Jack.
Ay, ingat, ingat.
Dito, boy. May isa pa tayo dito.
Si Boss Carlo yun ah. Ano ba? Parang may bago sa'yo. Tang ino.
Wow!
Ganda ng ngipin mo ah.
Eh, syempre. Gusto ko kasi yung ngipin ko. Kasi tinanong ko talaga si, ano, si Southern Smile. Sabi ko, pinakita ko yung picture na ito.
Oh.
Sabi ko, Dok, kaya niyo bang gawin ganito ako? Sabi, ay, walang imposible. Uy, wag! Wag!
Sorry, sorry, sorry.
Wag!
Sorry, sorry.
Wag ganun.
Hindi, gagi, legit. Ang ganda.
Parang nananalam, parang nananalamin lang ako ngayon. O parang nananalamin ka lang.
Talaga? Oo nga eh, parang, sige, sige nga, sige nga, parang nananalamin.
Di ba? Huh? Huh? Pero ano masabi mo sa ngipin?
Putang ina. Ganda. Ganda, ganda.
Paano ba yung tamang ngiti?
Ganda ng pagkakagawa.
Kasi ang ganda ng ngiti mo eh.
Parang ano eh, natural lang, natural lang yung ano, yung uh, veneers yan, no?
Yung, yung oo.
Veneers, oh, veneers.
Pero paano yung tamang ngiti? Kung may tuturo mo sa akin. Kasi hindi, ako talaga, hindi ako, sa lahat ng karir ko, lagi ako nakasimangot. Alam mo yan.
Oo, oh, lagi kang galit eh.
Lagi akong ganito.
Oo.
So ngayon, pinapractice ko yung paano yung tamang ngiti. May may bibigay ka mga advice.
Ang tamang, ang tamang ngiti, dapat hindi ka nakangiti agad na ganun.
Paano?
Dapat, ano, start ka lang sa neutral. Ganun lang, oh. Parang motor, di ba? Neutral ka muna.
Dapat mo na malaman.
Yun, ganun pala yun.
Try mo, try mo, try mo.
Oh shit, not good.
Dalawang beses na yan!
Yun.
Oh. <laughs> Galing mo talaga! Oh, para kasi kami, para kay.
Parang forging dominance one stitch at a time.
Oh, wow, naisingit mo pa yun?
Ikaw naman! Ano, boy?
Ito tayo.
Huwag mo ko tinitignan ng ganyan, boy. Baka kagatin kita, boy.
Ano masabi mo sa ngiti?
Nakakatakot ngiti mo.
Na? Pero no, uy! Nakakapanibago!
Di ba? Guys, nagingipi na na sila.
Pero Boss Jack, ano may bibigay mong ngiti, ngiti sa amin?
Nagingipi na na, tinan mo.
Ay, lang, step, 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 basta.
Oh. Oh.
Siyempre naman, ready na ako.
Tinan mo, tinan mo siyang ngumiti.
Ah,
Konti.
Ikaw, tatakbo ka ba?
tinuruan mo na!
Tatakbo ka?
Ganun yung tama, boss eh.
Yan, ganyan oh, konti lang oh.
Ano?
Medyo, medyo, sige, sige, sige.
Patingin nga, totoo ba yan?
Medyo igagalaw mo lang mo rito na, ayan, taas mo konti ito.
Benta-benta ka lang eh.
Kabila, medyo pa ganun ng konti.
Para matakbo ka matangos, yan.
<laughs> So, kami ni Pacboy, um, may bago kami, confidence ba? Confidence.
Uh, tawag doon confidence para sa sarili.
Sa bagay, sa bagay, pwede na rin naman maganda rito.
Confidence. So, hindi kami nahihiya na may ganito kami. Nag-enjoy kami kasi para sa sarili namin yun.
Nice. Yan ang gusto ko. Pupunta mo kami sa grid, ha?
Tama yun. Ah, pwede namin lumaban ng kagatan.
Oo, oh, agad din nakita ngayon, boy. <laughs>
Let's go.